Welcome Wawa Dam. Dito po to sa may San Rafael, Montalban, Rizal. Yun po yung ilog na sa baba. Nandito yung mga turista sa malalaking bato.
Delikado dyan, no? Madukmok na yan dyan.
Doon nga yun. Hanggang dito nga yun.
Yung parang tanso, na nakalapat na ganito.
No.
Oo, may mga
Ba't nawala? Ay, nakaw yun.
Ano to na under sa tourism din ba dito o local government lang?
DNR barangay.
Accredited ng tourism, no? Tapos kasama ang local government. So, yun mga kabayan, ito na po yung Wawa. Ito yung kanilang address. Oh. Hapunang Banoy, Wawa Dam, Carugo Falls, Mahogany Camp. Yan, ito sa loob. So maraming mapuntahan doon sa loob.
Nandiyan na nga yung ano, tissue dyan.
Okay, welcome. Nandito kami sa ilalim ng bato. At sa ilalim ng bato, ayan po ang ating makikita. Malalaking bato na malaki pa kaysa ano, building.
At ang ilog na to, mga kapatid, diretso ito sa may Marikina River. Ang taas niya, no?
Wala yung pangalan.
Parang may tubig ko yan.
Ah. So, saan lalaki ng bato? Malaki pa kaysa. <laughs> Oh, grabe, oh. Tapos yan ang, ayun, ang taas, oh, hanggang doon. Oh. Langit. At dito naman yung daanan. Mamaya punta pa tayo doon. Ito na po ang Wawa Dam, mga kababayan. Ito, isa lang po ito sa mapapanood dito pagka tayo po ay pupunta dito at mamamasyal. At kung mapansin niyo ang lugar, ito po ay nasa gitna ng kabundukan, kakahuyan. Kita naman niyo doon sa taas, oh. Ayan, langit na po. And then isang bangin malalim. At dito po sa baba, makikita po yung ilog.
Pero tatlo pa lang. Libre lang. Ito ba?
So kung gusto niyo magkaroon ng adventure, pasyal, lakad, exercise, dito po yan sa lugar na to. At dito po sa dulo na to, bakit maingay, hagas-has ng tubig? Dahil po ay ito na po yung dam, waterfalls na matatawag.
Today is Saturday, kaya maraming bisita na nagpuntahan dito.
Ala, gusto ko sa bangka!
Pasok tayo sa loob ng kuweba. Yun, ang lakas ng... Kaya ito may bakod dahil bilang ligtas yung mga namamasyal dito.
<clears throat> At doon tayo pupunta sa baba. Pwede rito mamamangka. Ayan, dito na po tayo. Oh. Mamaya punta tayo dyan. Pwedeng mamamangka dito. Yan. Yan, yung po namamasyal doon. Ayan, sa baba. Pwedeng mamamangka dyan. Iikutin yung buong dam. Dam po ito, dam. Hindi pa po ito yung waterfalls. Marami pong namamasyal dito po, mga kababayan. Kasi araw ng Sabado, siyempre, break time ng iba. Walang pasok. Pero pwede dito mag-boating. Ito na po yung dam, mga kaibigan. Dam lang ito, isa lang ito sa mapapanood natin dito. Ngayon, kung gusto niyo mag-boating, yan. Sasakay kayo dito, grupo, kung gusto niyo, and then, siyempre, may bayad. Kagaya nila. Oh. Yan, daming tao dahil ngayon is araw ng Sabado. Ayan, ayan o, masyal. Oh. Kagaya nito, mga kapatid, ayan, oh, galing na po sila nag-iikot. So, yan po isa sa mga po pwede nating alamin, pasyalan. Pero ito yung ating mapapanood sa lugar na to. Ayan, bundok. And then kakahuyan.
Dito po natin mapapanood ang tunay na kalikasan ng gawa ng hindi kaya ng tao. Ito po ay gawa ng kalikasan, so therefore ang ating mahal na Panginoon ang gumawa sa mga bagay na ito. Ito po ay masukal na kabundukan. So yun po ang Wawa. Diba, kayo nauuhaw, nagugutom, mayroon pwedeng makainan dito. Yan, gaya itong nakikita dyan sa loob, ang mga iyan, mga tao na yan, gusto magbuting, sasakay ng bangka, ikutin ang buong dam. Dam lang po ito, mga kababayan, kay malalim. Ito lang po yung ating makikita dito. Siyempre, tabing ilog ito. Kailangan ang mga gawa dito ay kahoy lang pansamantala. Kasi pag panahon ng masama, may bagyo, magkaroon dito ng baha, maapawan, mawash out. Pero tuloy ang negosyo dito ng bangka. Ayan po. Gusto niyo mamamangka sa iisang ilog.
Ano pa daw ang ginagawang dam ko? Malaking dam. Ayun yung pinakamalaking dam sa buong Pilipinas. Diyan sa taas.
Eh, pantahan na lang siguro. Kung lalakarin, malayo pa.
Malayo. Layo eh. Apat na ilog sa patawiran mo. Ano yun eh? Kulang-kulang 4 na kilometro.
Uy, magbangka na lang. So ito yon ang isa lang sa makita dito, dam. Kita mo naman ang bundok.
So para shortcut ang lakaran mga kapatid, sasakay ng dam, sasakay ng dam, sorry po, sakay ng bangka. Pagkasakay ng bangka po yan, dadalhin po ang mga bisita papunta doon sa may malayo, doon sa falls.
Tara, para makita mo yung ano.
Yan, malayo pa.
Kita mo yung dam.
So ang gagawin pala dito natin mga kababayan, pagdating dito sa mga daming bangka, tayo po'y mamamangka.
Saan magbabayad, Noy? Saan nagbabayad?
Sa driver po, saan po ba kayo pupunta na?
Tayo po'y mamamangka sa isang ilog, sasakay dito. Pagkasakay dito mga kababayan, idiretso pa doon, mayroon pang makikita sa may parte pa doon, unahan. And then, yun na nga po yun, doon yung waterfalls. Sa halagang 30 pesos each. Yan. Sasakay sa bangka na yan. So kami ngayon sasakay ng bangka. Ayan ang bangka namin. Oh. Sasakay ng bangka, dadalhin sa parte doon. Yan. So yan po ang sistema dito. Sasakay ng bangka, then dadalhin kayo sa sunod na hintuan sa parte doon.
Ilan?
So ito yung bangka, walang kati. Isa lang po ang napansin ko ngayon sa bangka na ito, mga kaibigan. Sabi kasi under accreditation ng tourism. Ang tanong ko, bakit wala kayong mga life vest, mga safety gear? Kasi siyempre, more or less, biyaheng bangka pa rin to eh, sa tubig. Eh ang katwiran, magsusuot lang po kung may baha. Anong naiba sa may baha at saka wala? Tubig pa rin naman ang dinadaanan. Yun lang po.
Susukat na lang dahil
Pero dahil sa <clears throat> kailangan namin tumawid ng ilog, hindi pwede naman itawid ang sapatos dahil mababasa, bumili kami ng tsinelas.
Wala gani ning maliit.
Yan, tsinelas.
10 talaga.
Bumili kami ng tsinelas dahil ang aming pupuntahan pa po mga kababayan ay yan po. Tatawid kami ng ilog. Tatawid ng ilog. Pero ito na po yung lugar na aming pinupuntahan. Yan, pwede maligo dyan. Oh. Parang swimming pool, open swimming pool. Ayan, pero doon may mga kainan, and then gubat, and then sa taas may mga kainan po. Pinapakita ko lang sa inyo ang larawan sakali makapasyal kayo dito sa Wawa. Yung Wawa Dam na tinasabi, yung una nating nadatnan kanina na dam, yun po yung sinasabing Wawa Dam. Wawa, yung waterfalls, mga kaibigan, ang waterfalls na sinasabi, yan, dyan tayo nanggagaling. Dyan po sa lugar na yan. And then pagdating dito sa kanan, yan, sa parte doon, kagaya niyan may tumatawid. Ang pupuntahan po yan, doon yan, yung sinasabi ng Secret River, and then doon na po makikita ang sinasabing waterfalls. So more or less, ilang lakad na lang kami, baka babalik na. So dito sa aming mga binibilan ng tsinilas, assorted goods dito. Si Charon, ito, si Charon, itlog pula, then ano to? Oh, yun, turon.
Ay, mabigat na to. Baka bumigay ito.
May kamatis, and then may tsinilas. Dito kami nakabili ng tsinilas. At may kasamang suha. At kasama misa. Bili kayo ng misa. Chicharon.
Bigat yung ipatapon ng
So yan po yung aming mga turistang hilaw.
15 anyo.
So dyan po sa unahan ang sinasabing Secret River. Di ko alam kung bakit Secret River. Yan, may malalaking mga bato.
So tumawid kami sa ilog, tanggal kami ng sapatos, bumili kami ng tsinilas dahil di pwede, wala namang tulay. Diyan po kami galing mga kababayan. O yun, mga anak ng palaka oh.
Palaka ba yan, kuya?
Oh, pag lumaki yan,
Kulong. Kulong. Ay,
yan oh, gumagalaw. So yun po, probinsyang probinsya po. Ayun oh.
May along, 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 along. Ano yan?
Dahil malapit na sa aming destinasyon, yan po sila. So ang lugar nito, tinatawag na ng Secret River. Ewan ko kung bakit nagiging Secret River.
Ay, malalim dito.
Ito na yung isa sa mga dulo naming lakbayin. Ito na nga daw sabi nila, Secret River. Pero mayroong maliliit dyan na parang swimming pool.
Lalim. Lalim lang.
Tapos pwede maliligo dito.
Ha? Hanggang saan ang tubig?
Pwede kayo dito mag-picnic. Sila po, picnic sila. So mahirap na magpunta doon, baka may slide tayo sa mahabang. Kita mo, akit ka pa dito sa dalisdis ng bato. Tapos punta doon. Mamaya na-slide tayo. Bagsak tayo sa baba din, bato.
So sa haba-haba ng aming nilalakad, mga kababayan, dito kami napunta.
Maya.
Kawawa naman itong mga refugee.
Tamis naman, ha? Oo.
Dito kami
Kainin mo natin tayo.
nagbakwit.
Wala tayong maaasahan dito. That's right pa yan.
Tapos ang aming baon, kawawa naman.
Tingnan mo yung pana natin. Nasa table tayo ng river.
Ang baon namin is ito lang, McDo. Yan. French fries, tapos cheeseburger. Tapos nakasungkit kami ng suha. Yun lang, kawawa.
Ayun o, dami suwa sa taas.
Tapos ang kawawa namin mga kaibigan, kasi itong aming inuupuan, tubig ang baba, ayun oh. Inabot kami ng bahang Ondoy. So yan, tubig po yun. O, yan. Kaya itong aming paa, ayun oh. Yan, ang ano namin, tubig.
Yung bagong gawa lang to.
Yan.
Sariwa pa yung kawayan.
So sila dyan nagsaing. Tapos may nagtinda ng ice cream. Gusto niyo ice cream, dai? Ice cream. O yan, so yun pong aming mga BFF. Mga kapatid, mga kababayan, so narating na namin ang isa sa mga dulo dito sa Wawa. Salamat sa inyong pagsubaybay at pagsama sa ating paglalakbay na ito. Ito yung matatawag natin na adventure.
Kami ah. Apat kuya.
Yan, puro bundok. Ang ang baba po. Yan, ilog. Kasi po ito, sinasabi nila, secret river ng Wawa. Yan. Tama yung bato. Oh. Tapos, kasama ko yung mga, magkakasama kaming mga refugee.
Yan natin ah.
Nag-evacuate kami dito. <laughs> Ayan.
Hindi talaga?
So hanggang dito lang po yung ating pag-vlog. Sana po sa muli, kita-kita tayo, mga kababayan. So bilang tatapos ng ating pag-vlog na ito, pag pumunta dito sa Wawa, na sinasabi na Wawa Dam, Wawa Waterfalls, unang madatnan po yung unang dam. Kasi may pangalawang dam. And then, habang maglalakad po, eh, yun nga, tutunguhin natin ang bundok. At siyempre, ilog pa rin natin madatnan.
Hanggang dito na po mga kababayan, hanggang sa muli, hanggang sa muli. Ulitin natin ang ating paglalakbay na ito, adventure natin dito sa Wawa River, sa Montalban, Rizal, San Rafael. Kung inyo man nagugustuhan ang ating pagbablog, sana please like and share and then click yung ating bell icon sa baba at para naman tayo ay magsama-sama sa banda pa ron ng ating pagbablog. Maraming salamat at bye-bye. Ingat po.